Itong lugar namin, Sitio Maligaya Dos, San Vicente, San Pedro, Laguna.
Eh, siyempre, alam mo naman, ganitong lugar, squatter area, tabing riles, dikit-dikit ang bahay.
Madilim talaga rito sa lugar ko na to.
Wala kami dito sa loob, lagi kami sa labas.
Nadadapa kasi madilim, yung dadaanan mo, hindi mo alam, may nakaharang.
Tutulog na lang ako, wala ilaw eh.
Ang tawag nila sa akin dito ay si Mang Dimi Solar. Napaliwanag ko yung mga bahay nila madilim. Bubutas ka ng yero, lalagay mo yung bote, lagyan mo siya ng sealant, bago lagyan mo siya ng tubig na mineral, lagyan ng Zonrox. Bago kabit mo sa bahay, lagyan mo sealant to para hindi tumulo. Ganun lang kasimple yun. Dati yung ganito ito kadilim nung bago ko pagkakabitan. Ngayon, nung kabitan ko na, ito na ang liwanag niya. Yan ang liwanag.
Bumili po ako kasi bote lang, tubig. Maliwanag na yung bahay mo.
Bumaba yung ano ko, binayaran ko ngayon. Simula nung makabitan ako nito. At saka itong solar bottle bulb na to, hindi mainit.
Dahil sa bote na yan, sa solar na bote na yan, gumanda ang araw namin.
Ang nalagyan na namin ito ay bali 643. Gusto nga namin ituloy-tuloy para marami nga matulungan mga tao rin na ano, yung maliwanagan mga bahay nila madidilim.
Parang katulad na rin ng bumbilya. Yung dati natin nakakalimutan, napakinabangan na ngayon. Maliwanag yan sa bahay namin!